Ano, sabudoy? Kadi. Mga silot. Ano kita?
Ngadto kuan na, mga buka.
Ano, buka? Ha? Okay, ano, may agian. Ito. Layo na ito itong baga halaga. Para sunod, pagkukuha ta silot, mahawan. Okay. Pwede naton babaw ni mga palwa pagsunog, ano. Ito, tara, naman na kita. So guys, ngayon ay iinom kami ng buko.
Ice buko salad.
Maglalakad kita. Guys. Pan-thumbnail. Pan-thumbnail naton. Ayan, guys.
Ito.
Ayan, guys. Paano yan? Paano yan kayo, guys?
Kawayan.
Hindi pa siya masyadong silot, pero pwede na pagtiyagaan.
Agar.
Hindi pa nga niya silot yun, ano?
Mahamot.
Oh. May ba't agar? Ah, may dasulod. Guys, so, inom tayo, guys, ng buko. Tambay-tambay lang. Konting tambay. Ang sarap niya, guys. Napakalamig. Very refreshing. Yan, oh. Ah, sayang. Tugnaw ay ngahaw.
Aga. Kulop tayo kinuha.
So, nandito kami sa aming agarwood farm, kaya nagdidilig kami. Hindi pa kami nag-aalmusal. Ito lang muna yung almusal namin.
Support nyo guys yung mga gaya namin na mahihirap. Mahirap yung buhay namin dito. Kaya huwag kayong mag-aasawa ng farmer. Mahirap ang buhay. Mag-asawa kayo ng mga taga-syudad. Maraming pera. Kami, wala kaming pera.
Asawa kayo mga taga-fast food.
Pero mayaman lang kami dito sa mga natural na pagkain. Yan yung mga katawan namin, no? Wala kaming mga buyay. Kasi nga wala kaming makain. <laughs> Ganun kami kahirap. Almusal namin, buko. Kayo, kaya nyo ba? Almusal nyo, buko. Di ba hindi nyo kaya yan? Kaya huwag kayong mag-aasawa ng mga gaya namin na taga-bukid. Mahirap. Wala kaming pambuhay sa inyo.
Pamburod lugod may-ada.
Buwisit. <laughs> Itong buko guys, ito yung nagpaparami ng mga puti-puti na mga lalaki. <laughs> Kaya very fertile ang mga taga-bukid. Kung gusto niyo magkaanak agad, mag-asawa kayo ng taga-bukid. Pero kung gusto yung yumaman, perang habol, mag-asawa kayo ng taga-syudad. Yan ang advice ko. Ito yung pam-booster ng mga puti-puti na mga ano ng mga lalaki. <coughs> Booster.
Tapos.
<laughs> Sisisirit la ini. Budoy, buk daw, Budoy ako. Layon. Ay, pag-ubusa. Perta dayon sa. So, bubukaon na naton guys ang atong buko juice. Okay. Ito yung pinaka-almusal natin. Ha?
Booster.
Yan. Pakita ko sa inyo. Yan yung itsura ng fresh, fresh na kuhang buko. Yan. Yeah. Okay. So, wala tayong kutsara. Walang problema yan. Gawa tayo ng kutsara. Ganito paggawa ng kutsara, guys. Tingnan nyo.
Yan. We have kutsara. Yan, spoon, di ba? Tapos, kakainin na natin. Maupay tak pinaka-stand. Budoy, di lang kahoy la.
Oh.
<laughs> Ayan. Pare ko man kuan. Paralit. So, wala akong pambili ng stand phone, guys, kaya nilagay ko lang yan sa kahoy. Ganyan kahirap buhay namin.
Okay gud yung mga tao.
Mahirap yung buhay namin dito. Pero kahit ganon, masaya kami, di ba? Hindi kami, ano, makikita yung mga mukha namin, parang walang problema, pero madami kaming iniisip.
Dami kaming utang.
Kaso hindi namin iniisip yung iniisip namin. Kasi nga wala kaming isip. <laughs> Hindi, joke lang, guys. Yung ano lang dito, pinapakita ko lang sa inyo yung buhay namin, di ba? Kung ano yung buhay namin, mga magsasaka. Kasi kung wala kami, wala kayong kakainin sa hapagkainan, di ba? Kaya kaway-kaway sa mga magsasaka dyan. Mga farmers dyan, kaway-kaway sa inyo. Suportahan nyo ang ating adhikain para ma-promote yung farming sa Pilipinas. Yan.
Matagal na yan.
Ang sarap. Ganito kasarap yung buko sa Dagami, Leyte. Kasi malayo kami sa dagat. Napapalibutan kami dito ng river kaya matamis yung ano ng buko. Yung juice niya, tsaka yung laman niya. Creamy.
Ang buko sa dagat, maalat.
Yung mga malapit na puno ng niyog sa dagat, hindi masyadong masarap yung sabaw tsaka laman niya. Kaya nga madami nang bumibili ng mga agricultural land dito sa amin sa Leyte. Kasi maganda ang lokasyon namin for agriculture. Kaso kulang lang kami ng suporta sa government. Oy, pa-comment pala dyan sa mahilig sa farming para gawa tayo ng farming community. Magkaisa tayo mga farmers sa Pilipinas. Nga pala guys, balak ko mag-ano ng party list. Farmers Party List. Kaya suportahan nyo yan sa 2028. Mag-file ako ng candidacy.
Ako guys, totoong tao ako. Kasi nandito talaga ako sa field, nakita yung mga videos ko. Kumbaga, galing talaga ako sa hirap. Nabuhay ako dahil sa pagsasaka ng tatay ko. Manalo man ang ating party list, malaking bagay yan sa mga farmers dito sa, lalo na sa Leyte. Yan yung focus ko eh. Mga farmers sa Leyte. Hindi pwedeng puro mayayaman lang yung yumayaman.
Tama na.
Dapat pantay-pantay. Hindi pwede yung may nasa laylayan. Maglobat.